Uy, Mars. Ang cute ng baby niyo, ah. Pakis naman ako. Uy! Dumulas.
Uy, ano ka ba? Baka dumating na si kumpare mo. Ikaw talaga.
Ay, pare.
Uy, uy, pare.
Ah, buti naman maaga ka. Ito nga pala yung paunang bayad ko sa utang namin. Pasensya ka na, medyo may kaliitan eh. Pero hayaan mo, sa susunod na linggo, babawi ako.
Hmm. Hindi, sige pare, okay lang naman. Basta, alagaan mo lang mabuti yung mag-ina mo. Tsaka, pare, cute ng baby niyo, ah. Wala pang buhok parang ikaw.
<laughs> Siyempre, alam mo naman kung kanino nagmana, di ba?
<laughs> Sa bagay.
Pero kamukha ng misis ko, ang lakas kasi ng dugo nito eh.
Oo nga eh. Ganda ng dugo niyo, pare. But, anyway, sige na, mauna na ako. May asikasuhin pa ako eh, ha?
O sige pare, thank you ah.
Ah, mare, bye-bye.
Ingat, ingat.
Mm.
Ano, Han? Kumain ka na?
Ah, di pa nga eh. Magluto na lang kaya tayo.
Sige, sabay na tayo mamalengke.
Ah, sige, pwede rin.
Pero patulugin muna natin si baby.
Yes. Tara.
Baby! Ano? Gutom na naman ikaw. Ha? Bakit? Huwag nang cry-cry. Ito na lang laruin mo. Hmm, Peekaboo! Peekaboo! Ay, sino kaya yan? Baby, dyan ka lang ha. Baby lang ikaw. Wait lang.
Oh, mare.
Oh, pare.
Andiyan ba si, ano, si pare?
Naku, kakaalis lang eh. May pinuntahan.
Ay, ganun ba? Eh, usapan kasi namin ngayong araw siya magbibigay ng pambayad eh.
Ah, oo, wait lang. Nabanggit niya yun eh. Actually, meron naman na. Um, kaya lang, pare, okay lang bang next month ulit? Kasi may in-order ako sa online eh. Eh, darating kasi nga mamaya. Eh, wala na kasi akong makuhang iba.
Eh, mare, hindi naman pwede yung ganun kasi nakapag-usap na kami ni pare. Kailangan, kailangan ko rin yung pera eh.
Eh, yun na nga eh. Kasi bumili din kasi ako ng gatas ng baby namin. Pare, baka naman may pwedeng ibang paraan.
Um, ano ba yun, mare?
Ah, pare, pwede bang sa kwarto na lang natin pag-usapan?
O sige, kung kahit anong usapin yan, tara. Kailan?
Anong pag-uusapan natin, Mare?
Teka lang. Baby, dito muna ikaw ha. Sa kwarto lang muna si Mami. Babe, ikaw ah.
Mare, iiwanan mo yung anak mo rito? Isama na lang kaya natin. Baka umiyak pa yan eh.
Ano ka ba, pare? Bakit natin sasama? Gagawa tayo ng milagro tapos katabi natin, baby. Ayan mo na, okay lang siya dito. Safe naman yan dito. Baby pa naman to eh.
Sigurado ka ah.
Oo, tara na.
Tara. Baby, wait lang ha.
Han? Han, dito na ako. Umiiyak tong bata. Nak, umiiyak. Saan yung mami mo? Ayan. Cellphone niya to ah. Hmm, sige na, tahan na, tahan na. Punta tayo kay mami, hanapin natin ha. Sige na, huwag ka na umiyak. Hmm, ito na, ito na, ito na, ito na. Ha?
Ah, Han. Kanina ka pa?
Kanina pa ako dito. Napatulog ko na yung anak natin eh.
Ah, nga, Han, nga pala, uh, pumunta nga si kumpare para iabot ko yung bayad.
Oo nga, pare. Sinamahan ko lang din si Bella para iabot yung bayad. Huwag mag-alala, kompleto na yung bayad, pare.
Anong bayad, Bel? Paano ka nagkaroon ng pera? Eh, nasa akin yung pera. Ano? Tapos na ba kayo? Kitang-kita ko kayo, Bel. Hindi ko na nga kayo mistorbo eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko na sarap na sarap kayong dalawa.
Eh, ano naman eh, palabiro ka talaga. Ah, ano bang ibig mo sabihin? Iniwanan ko lang si baby saglit para ibigay kay kumpare yung bayad.
Bel, huwag mo na akong lokohin. Hindi magsisinungaling yung mata ko. Kitang-kita ko kayo ng kumpare ko.
Ano bang kulang sa akin, Bel? Ha? Ginagawa ko naman lahat, ha? Ano bang meron dyan sa lalaki na yan na wala ako? Buhok? Bigote? Pera? Bel, kaya nga ako nagtatrabaho, di ba? Para sa anak natin. Bel, nagipit lang tayo dahil nanganak ka. Bel, bilang asawa mo, bilang tatay ng anak natin, ginagawan ko ng paraan. Kahit alam kong gipit tayo. Kasi mahalaga itong pinuo kong pamilya para sa atin. Tapos, tang... ipagpapalit mo ako dito sa kumpare ko. Tangina, nagbata pa yung baby natin.
Ihan, ano ba? Ayaw mo ba nun? Hindi mo ba alam na tinutulungan kita para mabayaran mo yung utang sa kumpare mo?
Eh, nabi, kaya nga ako nagsusumikap, di ba? Kaya nga ako nagsusumikap para matapos yung bayarin natin eh.
Hanggang kailan?
Ay, ang kapal ng mukha mo.
Han!
Ang kapal mo.
Buwan-buwan! Buwan-buwan nag- nagsasacrifice ako sa mga gastos ko dahil sa utang mo!
Utang ko. Bel, ina mo. Utang natin yun. Ginastos natin yun sa anak natin. Yes. Sabihin mo, ikaw, ang kapal ng mukha mo. Alam mo na ba sa sarili mo na may anak kami? Limang buwan pa lang. Limang buwan pa lang.
Pare, okay naman eh. Bayad na yung utang eh. Kalimutan mo na yun, at least nakatulong pa din ako sa inyo.
Nakatulong sa ano? Mambababoy mo dito sa asawa ko. Paninira mo sa pamilya namin. Ang kapal ng mukha mo. Tinuring pa naman kitang pare. Tapos ganito lang gagawin mo. Dito pa mismo sa pamamahay natin, Bill.
Han, pwede bang palampasin mo na to? Wala na oh, ayaw mo nun. Solve na yung problema natin. Wala na tayong utang.
Oo. <laughs> Solve na talaga. Kaya, agad, hanggat hindi nagigising tong bata, at nasa tamang pag-iisip pa ako, umalis na kayo. Umalis ka na, Bel.
Okay, fine. Aalis ako. Pero akin yung anak ko.
Hindi mo kukunin to. Kaya kong palakihin to. At hindi na hindi magmamana sa ito. Please, Bel. Karel, umalis na.
Umalis na nga tayo dito, Bel. Ang daming drama ng asawa mo.
Akin yung anak ko. Magkikita tayo sa korte.